Hindi lang benefits coverage ang makukuha mo, meron kang mga discount sa mga brand partner tulad ng Okada, Soler, sa mga kainan, mga gym, at tulad ng staycation, Balay Ruby.
So ayan mga master, good morning. Alam ko kaya nandito kayo sa video na to dahil gusto nyo malaman kung ano nga ba ang membership ni Ride and Shine. So si Ride and Shine Philippines ay isang company. So gusto lang niyang adhikain ni Ride and Shine sa lahat ng mga bikers, sa lahat ng mga riders na matulungan magkaroon ng benefits at magkaroon ng protection, no? Halimbawa, magpapamember ka kay Ride and Shine. Pag nagpa-member ka kay Ride and Shine, magiging tao ka na nila. So, sa madaling sabi, tao ka na ng company ni Ride and Shine. So, sa makatuwid, mayroon na silang pananagutan sa'yo. Sagutin ka na nila kasi nga tao ka na nila pag naging member ka na ng Ride and Shine PH. Ngayon, halimbawa, nag-rides ka sa Marilaque. Hindi naman natin tawag dalangin na maaksidente ka, sumimplang ka, nagkaroon ng damage yung motor mo, nabasag yung fairings, at ikaw nagkaroon ka rin ng konting damage. Diyan napapasok yung benefits, yung membership benefits ni Ride and Shine. So, meron mga coverage sa mga ganyan. So, diyan napapasok. Meron ka ng claim sa mga ganyan. So, ganito kasi yan. Marami pang mga ano si Ride and Shine katulad ng mga act of nature, no? So, mga sa sunog, fire damage, earthquake damage, sa mga flood damage, no? Pero dito sa act of nature, dapat 50% damage yung, halimbawa, yung motor mo 50% damage talaga, halimbawa sa baha, no? Nalumubog sa baha yung motor mo. Yun. Meron kang makiklaim kay Ride and Shine na 5,000 pesos. So lahat yan, earthquake, 5,000. So, unahin natin tong health coverage. So sa health coverage, total disability, 20,000. Accident date, 20,000. Hospital support, 5,000. So yan yung health coverage, no? Comprehensive coverage sa mga motor natin, motorcycle accidents, 5,000. So, yun mga master at meron pa pala mga masters. Pag membership ka na ni Ride and Shine, meron ka rin mga benefits sa mga Brand partner ni Ride and Shine, no? So meron kang 10 to 40% na discount, no, sa mga company na partner ni Ride and Shine. So katulad ng sa Balay Ruby, no? So pagkakaalam ko yung Balay Ruby is staycation sa Tagaytay mayroon, no? So magkakaroon ka na ng discount doon na 50 to 20%. So malaking bagay na yun mga master, makaka-discount ka. Halimbawa, pupunta ka ng Tagaytay, gusto mong mag-staycation doon. So mayroon kang discount kung member ka na ng Ride and Shine. So sa Balay Ruby. At sa Boracay, no? Sa Adri Seafood Sugba, no? So kumain ka lang ng kumain doon, malaki yung discount mo doon kasi meron kang 10 to 30% discount, no? Sa Boracay yan mga master. At saka sa Perfect Dodge Gym, no? So free membership ka na. So ang membership nila doon is 1K. So libre ka na kung ikaw ay member ng Ride and Shine, no? Kasi mga brand partner yan ng Ride and Shine. So at ito ang pinakamalaki mga master. Yan, no? Pero yan. Okada Manila, no? So sa Okada mga master, halos lahat ng in-offer nilang room, so may discount ka, so malaki madi-discount mo dyan. At sa Solaire, no? So malalaking ano na to mga master, no? Pero may discount ka pa rin dyan, no? Sa Bay tsaka sa Sky, sa Solaire, no? So malaki madi-discount mo dyan. So meron pang mga company partner si Ride and Shine na hindi pa naisasama rito. So ngayong 2024 is madadagdagan pa yan. So yun yung mga benefits na makukuha natin mga master kay Ride and Shine kung magpapamember tayo. So di ba lugi ka pa ba doon ng mga master? Sa halagang 199, for 1 year na yon yung contract mo na yun. So 1 year kang member ng Ride and Shine Philippines. Yun yung makukuha mong benefits yung nabanggit ko. So kahit nga ano lang eh, kahit 5,000 lang yung makukuha mo. Sa halagang 199, nakakuha ka ng 5,000, nakaklaim ka ng 5,000. Diba? So malaking halaga yun mga master, malaking bagay yun para sa atin. So itong contract na to ng membership is renewable pa to mga master, no? So kung pagkatapos ng isang taon kung gusto mo mag-renew, so pwedeng pwede. Kung sa magtatanong kung ilang months bago makuha yung claim, no, na sana wag naman mangyari sa atin yung mga ganun. Pero talagang kailangan natin paghandaan yan, yung mga ganyang bagay. So kung paano, kung ilang buwan mo makuha yung claim. So naka ano dito kay Ride and Shine is 1 month, 30 days to 90 days. So makukuha mo na yung claim. So conforme pa rin yan mga master sa mga requirements. Requirements lang naman, picture, police report. Basta nakalagay yon sa pag-member ka na sa kontrata mo kay Ride and Shine, nakalagay na yun kung anong mga requirements, no, sa pag-claim. So 30 to 90 days, maki-claim mo na yung dapat mo ma-claim. So mas mabilis pa nga yan mga master eh kaysa sa mga insurance company. Sa mga insurance companies, maabot ng taon, lagpas pa ng isang taon bago mo makuha yung claim mo. So dito kay Ride and Shine, hindi ka nila pahirapan. So hindi nila patatagalin masyado. So ganun talaga yung proseso dyan, medyo abot ng 3 buwan. So sana mga master nakatulong ako sa inyo, napaliwanag ko ng konti, at kung may kulang pa sa mga paliwanag ko sa mga kapwa ko brand partner ng Ride and Shine. So mga bro, comment nyo lang sa baba kung ano pang mga kulang sa mga nasabi ko. Maraming maraming salamat. So lahat ng riders sa Pilipinas, ano pang hinihintay nyo? Magpa-member na kayo dito sa Ride and Shine Philippines sa halagang 199 lang. Nakakabili nga kayo ng kahong-kahong alak, di ba? Na kinabukasan wala na. So dito pa kaya sa halagang 199, 1 year nyo siyang pakikinabangan. So yun mga master, no? Mag-invest din tayo para sa sarili natin. Yun lang, maraming maraming salamat. Bye-bye.